Nasa seventy-eight thousand board feet ng mga lumber materials. Ito'y ilalaan para dun sa mga nasalanta ng matinding sunod-sunod na bagyo dyan ho sa bahagi ng Batanes at maging sa probinsya ng Cagayan. Alamin natin kung paano nga ba ang uh, gagawin mga proseso dyan. May balita ang Bombo Radyo Tuguegarao.
Hindi naging madali ang pagpapadala ng mga pinamahaging wood lumber materials ng Department of Environment and Natural Resources sa D E N R Region two sa probinsya ng Batanes. Ayon kay Regional Executive Director Gwendolyn Bambalana ng D E N R Region two, ang ahensya ay nag-donate ng mahigit seventy-eight thousand board feet ng lumber materials na nagkakahalaga ng four point six million pesos. Ang mga ito ay gagamitin sa muling pagtatayo ng mga bahay at paaralan na nasalanta ng mga nagdaang bagyo sa Batanes at Cagayan. Ipinagkaloob ang four thousand seven hundred ninety-one na piraso ng wood lumber materials na may kabuang sixty-three thousand two hundred sixty board feet sa pamahalaang panlalawigan ng Batanes na tinamaan ng malubha ng bagyong Julian. Ang mga lumber materials ay pinadala pa sa Subic bago dinala sa Batanes nitong Nobyembre. Sinabi ni Bambalan na isa sa mga prioridad nila ang mga paaralan, partikular na sa Nueva Vizcaya kung saan tinatayang kinakailangan ang daan-daang libong board feet ng kahoy. Sa ngayon ay kasalukuyan na nila hinahanap ang mga kinakailangang materyales at inaayos na ang mga dokumento upang makapagbigay ng karagdagang tulong.
Unfortunately lang, yung dinala nating kahoy sa Batanes, hindi pa po lahat na ibaba. Kasi nga, ah, medyo sumama uli ang panahon sa Batanes, so they have to take shelter again in Santa Ana. Mahigit isang libong piraso na ng lumber ang naibaba. So we still have about three thousand more uh, pieces of lumber to be unhauled, no, doon sa Batanes.
Yan ang balita mula dito sa Bombo Radyo Tuguegarao. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Genevieve Antonio. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo.